Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga.
Tayo'y nagdiriwang sa pagtatalaga ng ating simbahan isang, bilang isang National Shrine ngayong taon. At pagpapasalamat sa Diyos, tayo ngayon ay humingi ng paumanhin sa ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong awiting kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtong ng Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, na nagtatanggal. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa katauhan ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, taon-taon ay sinasariwa mo ang araw ng pagpapatalaga ng bahay dalanginan ninyo. Dinggin mo ang mga panalangin ng iyong sambayanan at pagkaloob mo kung ikaw ay aming Mapaglingkuran dito ng Dalisay at sumaamin nawa ang lubos na kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Noong mga araw na iyon, bumalik kami ng anghel sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may malinaw agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito, ni mawawala ng bunga, pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot.
Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya'y may tuwang dulot.
Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanig man. Kahit na sa dagat ang bundok mabuwal.
Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya'y may tuwang dulot.
May ilog ng galak sa bayan ng Diyos, sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lungsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga.
Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya'y may tuwang dulot.
Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Ano man ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ika'y hahanga.
Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya'y may tuwang dulot. Magsitayo po ang lahat.
Alleluia, Alleluia. Aking bahay na pinili ay pagpapalain lagi, ng ngalan ko'y manatili. Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Capernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya, "Ginoo, ang alipin ko po'y naparalisis. Siya'y nararatay sa akin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalingin siya." Sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, "Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan po, puntahan ka ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga matataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga tauhan. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ginagawa niya." Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi, at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, "Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel na ganito kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa na kasalo nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Good morning po sa ating lahat. Happy anniversary. We are celebrating sixty-six years of witnessing ng uh, pananampalataya dito sa Dambana ng Ina ng Laging Saklolo. Witnessing prayers, witnessing miracles, and witnessing transformation sa bawat isa sa atin na pumupunta dito sa mahal na dambana ng Ina ng Laging Saklolo. Sa ating Ebanghelyo ngayon, tayo'y uh, pinapakita ng isang realidad na nangyayari sa ating panahon. Isang realidad na hindi agad umaamin ng pagkakasala o pagkakamali. Kahit na kitang-kita na at lalong-lalo na meron pang mga witnesses, di ba? Alam natin yan. Kitang-kita din natin yan. Minsan, tayo'y nagiging bulag-bulagan na nga. Minsan, dahil ayaw nating malawit sa kaguluhan at ayaw nating baka tayo'y, pati din tayo, ay bigyan ng parusa. Isa po ito nakakalungkot na realidad na nangyayari ngayon. At lahat po tayo ay guilty dahil minsan inaalaw natin ang nangyayaring ito. At hinahayaan na lang natin dahil ayaw nating masaktan at takot tayo. Ngunit ngayong panahon ng Adbyento, inaanyayahan tayo, mga kapatid, ni Kristo sa pagbabago at pagpakumbaba. To renew ourselves in our Christian identity and values, especially itong value of truthfulness or honesty. Sapagkat ang Diyos ay ang katotohanan. So every time tayo'y lumalayo sa katotohanan, tayo din ay lumalayo sa Diyos. Kaya huwag po kayo magtaka kahit sa rami ng pinagdadasal niyo, kahit minsan lagi kayo sa simbahan, pero yung values natin sa pagiging totoo at tapat, ay opposite sa ginagawa nating pananampalataya. Kaya magnilay po tayo dyan. Let us reflect on that. Ngayong araw din, tayo inanyayahan sa pagpakumbaba, sa pag-amin sa ating kasalanan, pag-amin na meron din tayong kahinaan, pag-amin na meron tayong pagkukulang sa Diyos at sa ating kapwa, at meron tayong mga pagkakamali. Tulad ng ginawa ng centurion o itong sundalong Romano, isa siyang halimbawa na nagbibigay sa atin ng pag-asa dahil nang siya'y nagpakumbaba, hindi lamang nagalak si Kristo, binasbasan pa siya at ginam-, uh, binigyan ng uh, grasya upang matupad ang kanyang kahilingan na maging magaling ang kanyang alipin. Actually, ang kahilingan niya ay siya din ay pagalingin sa kanyang pananampalataya. So ngayong panahon ng Adbyento, mga kapatid, ganun din sana ang ating gawin. Tularan natin ang senturyon sa pagiging humble at sa pamamagitan nito ay naway mabasbasan din tayo ng ating mga kahilingan. At sa ating pagsumikap sa pagbabago at pananampalataya, ang ating dasal ay nawa ang dasal ng sundalong Romano na narinig natin ngayon sa ating Ebanghelyo na nagsasabing, Panginoon, hindi ako karapat-dapat sa pagpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Amen. Nananahan ang ating tagapagligtas sa buhay na buhay na templo ng kaniyang simbahan, isang binyagang bayan na tinipon sa ilalim ng kalili ni San Pedro. Manalangin tayo sa ating Ama sa tulong ng Banal na Espiritu. Ang ating tugon, Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Ang pangtagaigdigang simbahan naway lumago sa pagkakaisa at pananampalataya sa pamamagitan ng ating katapatan sa Santo Papa. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Ang mga bansa naway mabuhay sa kapayapaan at iwasan ang paghihiganti at paglalaban. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Ang mga naghahanap sa Diyos naway matagpuan ang bato ng pananampalataya ni San Pedro at ang lakas loob ni San Juan Bautista. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Atin nawang ipakita ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating pangangalaga at paggamit sa gusaling ito ng simbahan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong buhay na templo.
Ang mga yumao naway maging mga buhay na bato sa walang hanggang templo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong mga buhay na templo.
Para sa mapayapang paglutas ng tunggalian sa pagitan ng Israel at Palestina, para sa pagwawakas sa karahasan at pagdanak ng dugo sa gitnang silangan, naway ang poot ay maging pag-ibig, ang kawalan ng pag-asa ay mapalitan ng pag-asa, at ang kawalang pakialam ay madaig ng pagkakaisa upang ang isang pangmatagalan at makatarungang kapayapaan ay tunay na maghari sa ating mundo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong mga buhay na templo.
Para sa lahat ng mga nagpamisa dito sa pambansang dambana ng mahal na ina ng laging saklolo, tupdin nawa ng Diyos ang kanilang kahilingan at kalugdan ng pasasalamat. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, pagpalain mo kami ng iyong mga buhay na templo.
Mapagmahal na Ama, itinaas mo ang katawan ng iyong anak na kaluwalhating templo ng muling pagkabuhay bilang kaniyang katawang mistiko at templo sa lupa, inialay namin sa iyo ang aming mga panalangin. Taglay ang pag-asa na makakabahagi kami sa gayon ding muling pagkabuhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal, ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka, Diyos Amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inumin nagbibigay ng iyong Espiritu.
Kapuri-puri ang Poong Maykapal, ngayon at kailanman.
Mga kapatid, manalangin kayo upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, ngayong ginugunita namin ang araw kung iyong marapatin ang tahanan mong ito ay mapuspos sa kabanalan mong angkin. Gawin mo kaming maging alay na lagi mong kinalulugdang tanggapin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos sa iyong puso at diwa.
Tinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Amang makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Niloob mo dito sa gusaling itinayo namin ang iyong sambayanay lagi mong makapiling. Sa aming pagdulog upang sa iyo'y makarating, dito mo inilalahad at laging ginaganap ang ipinapahiwatig mong pakikiisa sa lahat. Dito mo ipinapakilala sa amin kanananahan sapagkat kami iyong tinipong sambayanan may mga kapanalig sa buong daigdig at sa katawan ni Kristo ay pawang kaanib na Magkakaisang ganap sa Jerusalem sa langit. Kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng iyong kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoon Jesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanya, sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ngang niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Sa krus mo at pagkabuhay, kami tinubos mong tunay. Poong Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan, ngayon at magpakailanman.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa inyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming nagsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig.
Kaysa ni Francisco naming Papa at ni Jesse naming Obispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimatay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga yumao. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan at pagindapatin mo kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng Mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kay Santo Apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sa tagubilin ng mga nagagaling na utos na turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang iyong loob dito sa lupa para ng sa langit.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantala